Nandito ka pa rin. Nandito ka pa rin. Anong nangyari?
Hindi niya ako tinatawagan.
Oh, wala pa rin siya.
Oo. Kunin mo ba ako?
Hindi ko pa alam. Tignan ko muna kotse mo. Patingin, sandali lang.
Kopya. Ang tawag ay tungkol sa isang suspect sa homicide sa New York.
Pwede mong buksan.
Di ko alam kung anong nasa loob. Kailangan ko lang tiyakin na walang ibang tao o anumang bagay sa loob. Kaya poposasan muna kita sandali hanggang malaman ko kung ano ang nasa kotse mo.
Ano?
Ipakita mo sa akin laman ng kotse mo at ibabalik ko ang jacket mo.
Okay, sige.
Teka, teka, teka lang.
Inang, sandali, bakit?
Hindi ka alis. Ah! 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 Tumigil ka.
Ah, tulungan niyo ko!
Tigil.
Tulungan niyo ko!
Nang makita ng nagpapatrol na si Selena Hernandez ang isang dalagang na stranded sa gilid ng kalsada papuntang Torrance County, New Mexico, tila ito'y ordinaryo lang para sa kanya. Ang tanging nasa isip niya ay ang kaligtasan ng driver at kung saan makakahanap ng ekstrang gulong. Habang sinusubukan ni Officer Hernandez na tulungan ang driver, walang anumang nagpapahiwatig na ang simpleng pag-check nito ay magiging iba sa karaniwan o na ito ay magdudulot ng pakikipaglaban sa babaeng may tinatagong kababalaghan. Gabi ng Setyembre 22, 2021, si Officer Selena Hernandez ng New Mexico State Police Department ay nagpapatrol sa Interstate 40 nang mapansin niya ang isang silver na Honda CR-V na nakaparada sa damuhan sa tabi ng highway. Inikot niya ang sasakyan niya para lapitan ang nag-iisang driver, isang dalagang nasa early 30s. Habang papalapit siya sa CR-V, napansin ni Officer Hernandez na ang mga gulong sa likod ay tuluyang sumabog. Sa taas ng sira ay napansin din niya ang kakaibang plakang Pennsylvania ng kotse. Malinaw na may pinagdaanan ang babaeng ito at alas 6:30 pa lamang.
May problema ako.
Oo, nakikita ko. Flat ang dalawang gulong mo.
Papunta na pamilya ko.
Pupunta pamilya mo? Saan sila manggagaling?
Ano?
Saan manggagaling ang pamilya mo?
Ano?
Saan galing?
Ako'y galing.
Taga saan ang pamilya mo?
Taga New Mexico.
Halika rito, di kita marinig.
Ang babaeng ito na nagpakilala bilang Wang ay sinasabing may kaibigan siyang darating galing Albuquerque para tulungan siya. Bagamat magtatagal ang pagdating ng kaibigan, nagpasya si Officer Hernandez na wag na masyadong mangialam sa sitwasyon.
Hindi mo na kailangan ng tulong ko?
Hindi na.
Sige, good luck!
Oh, baka mga 40 minutes na lang siya.
Okay, good luck.
Sige.
Dahil sa paparating na ang tulong, umalis na si Officer Hernandez upang ipagpatuloy ang kanyang pagpapatrol. Dapat ay dito na magtatapos ang kanilang interaksyon. Subalit, bago siya umalis, may tawag sa New Mexico State Police Department mula sa NYPD na hindi inaasahan ni Hernandez.
State Police, ano po maitutulong ko?
Hi, kumusta ka? Ito ba ang New Mexico State Police?
Oo, tama.
Uy, kumusta kayo, ma'am? Taga NYPD ako. Gusto kong malaman kung pwede nyo kami tulungan.
Ipinaliwanag ng detektib na ang isang suspek sa kanilang investigasyon ay nasa Torrance County, halos eksakto kung saan natagpuan ni Hernandez si Wang.
Bale, Mayroon kaming telepono na nagtuturo sa lokasyon dyan at mayroon kaming kumpidensyal na may nagsasabi na siya ay nasa lugar na yan at flat ang mga gulong niya.
Okay.
Siya ay suspek sa ngayon, ngunit nagtatangkang tumakas papuntang Mexico. Kaya nagbabakasakali kaming kumuha ng re-responde diyan. Ang huling sasakyang ginamit niya ay Honda CR-V, pero hindi kami sigurado kung iyon pa rin ang sinakyan niya dahil papalit-palit siya ng kotse. Meron kaming pinangahawakan laban sa kanya. Ito'y pagnanakaw sa Queens County, pero wala pa kaming arrest warrant sa ngayon. Pero magkakaroon kami ng warrant.
Habang binabanggit ng detektib ang pagnanakaw, matutuklasan din ng mga investigador na ang ginawa di umano ng babaeng ito ay mas malala pa kaysa sa simpleng pagnanakaw. Pagkatapos ng tawag, agad na tinawagan ni Sergeant Campos si Officer Hernandez para pabalikin siya sa lugar ng insidente. Ang oras ngayon ay 7:20 na, ibig sabihin ay 50 minuto na ang lumipas mula nung sabihin ni Wang kay Hernandez na 40 minuto na lang ang layo ng kanyang kaibigan. Mabilis na umalis si Officer Hernandez, umaasang hindi pa siya huli. Sumunod si Sergeant Campos, pero dahil dalawang county ang layo niya sa pinangyarihan, malamang na mag-isa si Official Hernandez kasama si Wang ng matagal-tagal. Sa kabutihang palad para sa kanya, nalaman niyang hindi pa dumarating ang kaibigan ni Wang para matulungan siyang makabalik sa daan. Kailangan na ngayon ni Officer Hernandez na magpakita ng magiliw at hindi nakakatakot na pag-uugali kay Wang habang dinedetain siya hanggang dumating ang iba pang mga unit. Dahil sa likas na katangian ng umano'y krimen ni Wang sa oras na iyon, may magandang dahilan upang maniwalang siya ay maaaring armado at mapanganib.
Nandito ka pa rin. Nandito ka pa rin.
Papunta yung kaibigan ko.
Oo, ikaw pa rin.
Hindi niya ako tinatawag.
Nandito ka pa rin. Anong nangyari? Wala pa rin siya dito. Isang oras.
Oh, isang oras. 30 minutes lang.
Sige, ano ba yung kailangan mong tulong?
Di, padating na kaibigan ko.
Galing ba siya sa Albuquerque? Oh, dadalhin ba niya ang flat na gulong? Dadalhin ba niya ang gulong?
Pwede mo akong dalhin. Pwede ka. Pwede mo akong dalhin dito? Pwede mo ba akong dalhin dito? Salamat.
Oh, gusto mong dalhin kita dyan?
Oo, dalhin mo ko.
Ah, sige, tingnan ko muna kotse mo. Baka lang may gulong ako, pwede naman kitang tulungan.
Matutulungan mo ko?
Oh, at tignan natin kung...
Wala lang akong...
Ah, okay. Ay, ayos yung gawa mo dyan, ah. Anong nangyari? Dito ka tumayo sa gilid ng kalsada, halika.
Hindi ko alam.
Oh? 580, sync on. Tingnan ko kung madadala kita sa Manaw.
Ilalabas mo ako.
Meron akong 28 mula Pennsylvania dito sa akin. Oh, at madadala kita.
Kung seryoso man siyang dalhin si Wang kahit saan o hindi, tiyak na sabik si Officer Hernandez na mailayo ang suspek sa sasakyan.
Patingin nga, dito tayo tas tignan ko kung makakakuha ako ng gulong at maayos nila para sa'yo para makaalis ka na. Sige, dito na tayo.
Saan ka galing? Maglakad tayo dito. Saan ka galing?
Kunin ko bag ko.
Ay, hindi. Titignan ko ka ako kung makakakuha ako ng gulong para sa'yo.
Di kukunin ko bag ko.
Di mo na kailangan yun.
Dito natin makikita kung gaano kaingat dapat kumilos si Officer Hernandez sa buong engkwentro na ito. Ang pagpayag kay Wang na muling pumasok sa sasakyan, lalo na para kunin ang bag, ay maaring makasira sa investigasyon at maglagay sa opisyal sa panganib. Gayon din, ang tahasang pagtanggi na payagan si Wang na kunin ang bag niya ay maaaring magdulot ng katulad ng mga isyu sa pagparamdam sa suspek na siya ay nahuli na, isang ideya na baka pumapasok na sa isip ni Wang habang nagpapakita si Officer Hernandez ng karagdagang interes.
10 oras? Nagmamaneho ka ng 10 oras? Hindi ka pagod?
Di ako pagod?
Oo, sige. Sige, dito tayo at tignan ko, tawag ako, tignan ko kung may gulong sila para sa'yo at kung pwede nilang ayusin. Tara.
Ayusin niya ko?
Oo, pero kailangan kong tignan kung may gulong sila.
Dinala ni Officer Hernandez si Wang sa kotse at doon palihim siyang tumawag kay Sergeant Campos.
Bale, pinalabas ni Selena sa kotse, nakipag-ugnayan na siya. Tumatawag siya sa akin ngayon. Sandali lang, sir.
Ni-loudspeaker ni Officer Hernandez ang telepono at nakikinig si Sergeant Campos sa usapan nila ng suspect.
2040 Pony Express Drive, reference backup ng State Police, SP580, nasa address ngayon kasama ang babae.
Kopya. Ang tawag ay tungkol sa suspect sa homicide sa New York.
Hindi ko nabibigkasin ang pangalan. Ira-run namin ngayon para makita.
Gaano ka nakatagal dito, isang oras?
Mga 20 minutes lang.
Oy, 20? Nandito ka ng 20 minutes?
15 minutes?
Hindi, nandito ka na ng halos isang oras.
Hindi!
Hindi, dito mga isang oras ka nang nandito.
20 minutes pa lang ako dito. Oo.
Oh, mga ganun. Oh, sige, tignan ko kung makakakuha ako ng gulong at pupunta sila para ayusin at makakaalis ka na.
Kaya niya ayusin kotse ko?
Oo, pero tignan ko muna kung makakakuha ako ng gulong.
Hindi maaayos kung wala kang gulong.
Oo, kasi wala kang reserba. Sige.
Wala akong reserba. Meron siya?
Ah, oo, tatawag ako sa iba para malaman kung may ekstrang gulong sila para sa'yo. Oo, sige, titingnan ko. Kailangan ko pang tumawag, okay?
Huwag mo lang siyang hayaang sumakay sa kotse. Uy, LT, pasensya na. Kausap niya yung babae, tapos sinabi niya sa akin na maghintay at binabaan niya ako. Papunta na ako dyan. Nasa timog lang ako ng North Bay. Kakaalis ko lang ngayon. Oo, sabi ko sa kanya i-detain. Sa tingin ko, wanted kasi siya para sa homicide at iba pa. Oo, kailangan natin siyang i-detain hanggang makuha natin ang mga warrant.
Sa isang nakakagulat na pangyayari, ang kaso ng pagnanakaw ay ngayon nauwi na sa homicide. Habang nasa highway kasama ang posibleng mamamatay tao, patuloy na tumatawag si Officer Hernandez sa iba't ibang numero hanggang makontak muli si Sergeant Campos.
Hello?
Uy, ayos ka lang? Na-detain mo ba siya?
Hindi, nandito ako sa labas kasama ang isang na-stranded na motorista gamit ang 28 na binigay ko.
Sige, padala ko ng mga unit dyan. Pero kung kaya mong i-detain siya, kung hindi, antayin na lang yung mga unit. Basta wag mo siyang hayaang makabalik sa kotse.
Tinitignan nila kung may ekstrang gulong sila para sa'yo, para mapuntahan na nila at maayos. Oh, hindi ko alam ang Pony Express. Hindi, nasa 191 ito. Oh, tinitignan nila ngayon. Ano pangalan mo?
Juan?
Wang.
Juan?
Wang.
Oh, Wang. Tatawagin nila ako mamaya.
Sasakay na ako sa kotse.
Nilalamig ka ba? Oh, sige. Sandali lang. Sige, saglit lang. Malamig ba? Di ba taga Pennsylvania ka? Di ba malamig doon?
Malamig. Hindi.
Mainit ba? Oh, malamig sa parehong lugar?
Kakapayag lang ni Sergeant Campos kay Officer Hernandez na formal na i-detain si Wang na sa ilang aspeto ay nagpapadali ng mga bagay. Ngunit ngayon, dahil sa posibleng inosenteng pagkabalisa o pakiramdam ng hinala, pinapalala muli ni Wang ang sitwasyon.
Pwede ko bang kuha mga damit?
Ha?
Punta ako sa kotse at kuha aking mga damit.
Oh, kailangan mo ng damit doon? Sige, sandali lang. Ano yung kailangan mo kunin doon? Ha? Ano ang kailangan mo doon?
Ano kailangan ko?
Ano ang kailangan mo mula doon?
Mga damit.
Ah!
Kuha aking mga damit.
Sige. Ayos. Sige, sandali lang. Ah, dito ka lang. Dito lang kasi di ko alam kung anong nasa kotse mo. Sandali, sweater lang kailangan mo?
Oo.
Okay. Nasa harap ba o likod?
Oo.
Teka, tingnan ko.
Kailangan bukas pinto.
Sige, pero hindi ko alam kung anong nasa loob. Kailangan ko lang tiyakin na walang ibang tao o anumang bagay sa loob.
Pwede mo bukas.
Sige, ipakita mo muna ang mga kamay mo ngayon. Ipakita mo ang kamay mo.
Bakit?
Sige, ide-detain lang kita sandali hanggang matignan ko kung anong nasa kotse mo.
Ano?
Patingin lang ng kotse mo tapos ibibigay ko yung jacket.
Okay.
Sandali lang, sandali lang. Teka, teka.
Inang, sandali, bakit?
Ha? Kasi titignan ko anong nasa kotse mo.
Bakit mo?
Nga?
Bakit mo ako pinosasan?
Hindi, ide-detain lang kita para makita ko at makuha ang sweater.
Oo, pero
Bakit? Ano? Bakit mo ko pinosasan? Ano? Ba't mo ko pinosasan?
Kasi kukunin ko ang sweater mo.
Si Officer Hernandez ay sumusubok makahanap ng seguridad sa pagpapanggap na dinedetain lang si Wang para makuha ang sweater ng ligtas. Ngunit habang nagiging mas balisa si Wang, unti-unti nang lumalabas ang katotohanan sa kanilang pagpapanggap.
Ah! Oh, hindi ka na makakabalik.
Tingin ka doon.
Okay.
Tingnan mo. Ako, teka lang.
Okay?
Tingnan mo.
Umikot ka.
Sige. Diyos ko!
Okay, teka lang. Tumigil ka!
Ah!
Tumigil ka diyan!
Ah! Ah! Tulungan niyo ko.
Teka lang!
Tulong!
Ah! Ay, ah!
Tumigil ka!
Aray ko!
Huwag kang gumalaw!
Dahil wala nang update na pumasok, nag-aalala si Sergeant Campos at ang mga papuntang unit sa kaligtasan ng opisyal.
Kailan huling na-contact si 580?
2 minuto na ang lumipas. Nasa public circuit siya noon.
Sa Torrance County, ang lapit niya siguro talaga doon.
10-4, salamat.
Sa kasamaang palad, ang mga unit na pinadala ni Sergeant Campos ay napunta sa maling lokasyon kaya naiwan si Officer Hernandez na mag-isa kasama ang posibleng mapanganib na babaeng ito ng mas matagal kaysa inaasahan.
Huwag kang gumalaw! Humarap ka!
Ah, Diyos ko! Ah!
Tumigil ka! Dapat dumapa ka! Tigil mo yan!
Ah! Ay, ano?
Tama na!
Hindi, anong nangyari? Ah! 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 Ah!
Tama na!
Anong ginawa ko? Tulong! Tulong!
Tigil na!
Hindi kita kilala.
Hindi rin kita kilala!
Habang pinipigilan niya si Wang, napansin ng isang driver ang pisikalan.
Kailangan ko kamay niya.
Ah, tulong!
Dumapa ka!
Tulungan mo ko!
Dumapa ka! Tulungan niyo ko! Lagay mo yung mga braso mo sa likod. Lagay sa likod!
Tulong!
Tigil!
Aray, anong ginawa ko?
Tama na! Kamay sa likod!
Ah!
Salamat!
Ah!
Huwag ka nang gumalaw! Huwag ka nang gumalaw!
Sino ka?
Tinutulungan niya ako kasi galaw ka ng galaw.
Tinutulungan ko yung pulis.
Sino ka ba?
Tinutulungan ko yung pulis.
Tama na. Tumayo ka. Tayo ka.
Okay na?
Oo, salamat.
Sige na, gumulong ka. Ayan.
Manatili ka dyan. Ya! Huwag ka gumalaw.
Sa sandaling ito, dumating na sa wakas ang unit na pinadala ni Sergeant Campos na sumira na sa anumang pag-asa ni Wang na makatakas sa kustodiya.
Bakit mo sinubukang pumasok sa kotse? Sabi ko huwag kang pumasok sa kotse. Sige na.
Ayusin niyo na yung kailangan niyong ayusin.
Ayun siya, okay siya. Okay yan siya.
Huminto ako para tumulong.
Oh, siya nga, siya nga.
Ayos ka lang.
Oo, ano lang?
Sorry, maling 49 binigay sa amin, tol.
Oo, tol. Alam ko, narinig ko.
Ngayong nasa kustodya na si Wang, nilapitan ng mga pulis ang Good Samaritan na nagkwento ng magandang pagkikita kay Officer Hernandez.
Sobrang salamat ha.
Ayos ka lang ba?
Oo.
Habang pababa ako sa kalsada, nakita kita na nakikipagbuno sa kanya, kaya't huminto ako sa gilid at bumalik para tumulong.
Salamat. Salamat talaga ha.
Opo, ma'am. At naalala kita, nakausap kita sa Maverick Station sa Juan Tabo nung umagang yon na masama ang panahon.
Taga New Mexico ka rin dito? Di ko maalala, pasensya na.
Oo, walang problema. Abala ka sa malaking aksidente at sa malaking banggaan at lahat ng yon, di ba?
Oo nga.
Oo, naalala ko ang mukha mo.
May isa pa bang pasahero?
Sige.
Wala.
Wala. Siguro siya ang pinag-uusapan nila noon, sabi nila dalawa.
Salamat.
Pagbalik sa kotse ni Sergeant Campos, natanggap niya ang balitang ligtas ng naaresto ni Officer Hernandez ang suspect.
Uy, nahuli na namin siya ngayon. Papunta na ako doon sa eksena. Nandun pa rin siya.
Malaking ginhawa ito dahil ilang oras na lang ay maaari na sanang makatawid sa border ang babae at posibleng makatakas sa hustisya sa di umano'y kasuklam-suklam niyang ginawa.
Kung makakakuha tayo ng warrant laban sa kanya, kahit anong warrant na meron kayo, nationwide extradition na, mapipigilan siya sa kulungan hanggang makuha nyo ang isa pang warrant para sa homicide.
Sa totoo lang, hindi talaga Wang ang pangalan ni Wang at ang Honda CR-V kung saan siya natagpuan ay hindi rin sa kanya. Sa katotohanan, ang babaeng to ay ang 31 taong gulang na si Haiyan Deng, taga New York, at umano'y nagtatrabaho sa isang nightclub sa Queens. Dito niya nakilala at nagsimula ng relasyon kay Justin Lee, mukhang nakaangat na 26 na taong gulang nakasal na sa ibang babae. Noong Setyembre 19, 2021, natagpuang patay sa kwarto ni Haiyan si Justin ng NYPD.
Ang sanhi ng kamatayan ay isang tama ng bala sa ulo. Samantala, base sa mga ulat ng pulisya, nakitang si Haiyan ang nagmamaneho ng sasakyan ni Justin at iniwan ito sa paradahan ng isang grocery store sa Pennsylvania. Kung ganito man ang nangyari, malamang dito niya nakuha ang Honda CR-V na may plaka ng Pennsylvania. Nakipag-ugnayan na ang asawa ni Justin sa pulisya tungkol kay Haiyan bago mamatay si Justin matapos umano itong pumasok sa kanilang bahay, sinira ang ilang ari-arian at sinipa siya. Isang linggo pagkatapos, umalis si Justin, sinabing makikipagkita sa kaibigan para uminom, ngunit hindi na bumalik. Bagaman kakaunti ang impormasyon sa kung ano ang posibleng naging motibo ni Haiyan para gawin ang mga diumanong gawain, ang ilang news outlet ay nagsasabi na pinipilit niya si Justin na hiwalayan ang asawa. Sinabi rin nila na nung sinubukan ni Justin na tapusin ang relasyon kay Haiyan, humingi si Haiyan ng breakup fee na $500,000.
Ayos ka lang.
Hindi, Ano?
Anong nangyayari? Ano yun?
Ano?
Ano?
Mahigpit.
Oh, mahigpit. Sobra higpit.
Okay.
May baby ako. Ah! Oh, Diyos ko.
Buntis ka ba?
Oh,
Ilang buwan na?
Dalawa.
Tama ang narinig mo. Sinasabi ni Haiyan na buntis siya ng 2 buwan na. Dumating si Sergeant Campos sa eksena at sinalubong siya ni Officer Hernandez at iba pang mga unit na kasama. Pagkatapos makipag-ugnayan sa towing company para dalhin ang Honda sa ligtas na lugar para sa inspeksyon, sinuri niya ang loob ng kotse para sa mga mahalagang bagay na dapat idokumento sa towing sheet. Nung may nahanap nga siya, nakita niya ang isang itim na bag sa passenger side ng sasakyan, ang parehong lugar na sinusubukan ni Haiyan na pasukin noong nakikipagbuno kay Officer Hernandez. Nung binuksan na niya ang bag sa compartment, natagpuan ni Sergeant Campos ang isang revolver na puno ng bala. Natagpuan din sa kotse sa mga sumunod na araw ang malaking halaga ng pera na sumusuma sa $99,000. Si Haiyan Deng ay dinala sa New York, kung saan kinasuhan siya ng Queen's Grand Jury ng pagpatay, pagnanakaw at mga kaso sa baril. Nakakulong siya sa Rikers Island kung saan siya naghihintay ng petsa niya sa korte sa unang bahagi ng 2024. Ang resulta ng kaso ay nakabitin pa.